Hey mga buds, andito tayo sa B G C. Nung dati, nakaraan, nung nakalipas, is nagkaroon tayo ng twenty-four hours dito sa B G C. Ngayon, is kukumpara natin sa mga magandang lugar dito sa Pilipinas, isang isang Taguig. Dito lang na matatagpuan sa Taguig. Tingnan nyo naman na sobrang ganda ng B G C na to sa lahat ng pinapasyalan dito sa Pilipinas, yung B G C. Tingnan nyo naman, sobrang ganda. Sobrang daming taong pumapasyal dito kasi ito yung tinigura ang pinakamagandang ganda, magandang lugar dito sa B G C. Kaya tara, samahan nyo kami libutin to B G C na to. So na nakakaikot na kami. Nag-uumpisa na kami umikot, kaso nga lang gusto namin mag-bike. Unang ano namin, dalawa pala yung sira. Sarap sana mag-ikot, kaso nga lang si Angkido. Ayun o. Hey! May bike daw dyan. So, para malibot na natin tong uh, B G C na to. Tatry natin yung bike. So yun mga buds, nandito tayo sa yung pinapunta natin nung nakaraan yung nag twenty-four hours tayo. Ayun, ano yun? Oh. Yun tayo sa malaki T V. So ang gagawin natin dito is kanina nalipot na namin yung itong B G C. So ang daming tao ngayon dito kasi nakasara na ngayon to. Ayun, nakasara na ngayon. Doon na, simula hanggang dun sa pinakadulo, nakasara na to. So yun si ano, yun dun, si Earl. Ayan. Yun yung malaking T V. So sana all may T V. Ayan, ang dami yung tao, ang daming tao ngayon dito. Yun yun naman. Dito tayo sa B G C Bonifacio. Dito ako nag intro. Dito. Basta ditong park na to, dito ako nag-intro. Ayan. Ito yung
Richard, doon!
para kang nasa ano, para kang nasa New York, di ba?
So ngayon mga buds, ito nakapag-arkila tayo. Susulitin na natin tong ah bike na to. So maraming maraming salamat sa inyo mga buds.
Yeah, yeah, yeah!
Peace out. Mga buds, kung nakikita nyo, yung T V doon. Sobrang laki ng T V dito. Hindi, hindi pala siya T V. Yung flat screen siya na malaki. Dito lang yung makikita nyo, matatagpuan yan sa B G C. Kung meron kayo sa bahay nito, pwede nyo ipagawa sa bahay nyo to. Kaso nga lang saan nyo ilalagay. O, di ba? Sobrang laki ng T V niya. Oh, yung T V na, nakikita nyo yung T V niyan. Flat screen siya. Lahat-lahat pwede mong ipalagay dyan kahit anong picture. Siyempre, abangan nyo. Malay nyo, nandiyan na tayo sa flat screen T V na yan.
Wala na. Go, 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 go!
Yung mga paso, tol, nasa pala tayo ngayon.
Nasa B G C tayo ngayon, tol, nasa Fort Bonifacio Park. Ito kasi talaga yung center attraction ng B G C. Lalo na pag sinasara yung daanan. Hindi, kagaya ngayon. Daanan kasi ito, tol, tayo dito talaga. Pag umaga, ganun. Pag gabi na, nagiging ano siya, gabi siya. Tapos sa pinaganda ko, pag nag-alas nuwebe, nagiging night market siya, tinatayo siya ng mga pwesto, tapos pwede ka bumili ng mga gamit, mga damit, mga sapatos, mga ano. Ayun! Kaya nga marami tao. Maraming tao.
Kaya ngayon napapansin mo, dito ako sa B G C. Wala ako sa New York ha, pero nandito ako.
Busy sila.
B G C, dito akin, sobrang ganda dito sa B G C. Pero alam ko mas marami pang mga mas maganda nga lugar na mga maganda.
Oo, oh, yung mga iba pa dito eh.
Pumuntahan natin yan, isa-isay natin. Like, hindi, ah, alam mo, pwede natin puntahan mo.
Comment.
Hindi ba mo?
Ah? <laughs> Oo, yun.
Saan mo hindi mapasok bro.
Oo, marami pa tayong ano, kaya nagsisimula ka pa lang sa journey mo dito sa paglilibot ng mga magandang galaan sa buong Pilipinas.
Ito yung una natin. Kung napapansin nyo, panoorin nyo na lang dito. Kung twenty-four hours ko dito sa wait yan, nila hanggang ayun.
Abangan nila tuloy yung mga sunod-sunod.
Uh, mga susunod abangan nyo lang. Ito, parang wala akong masabi kasi sobrang ganda rin. Hmm, mga ibang bansa nga, kahit ibang iba, tama.
Oo, kasi ito yung sinasabi nila New York Times Square. Dito yan ako, may mga malalaking people kasi mga digital dito. Lahat talaga dito, saka iba-iba, iba't ibang lahi, makikita. Lahat, talagang halo-halo tao. Kaya siya tinatawag sa Korea, ano, Times Square ng Pilipinas. New York Times Square.
Kaya yun lang, yun lang yung ano namin sa inyo, mga buddies. Wala akong ibang sasabihin sa inyo. Sobrang solid dito. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito.
Yeah.
Ay, matatagpuan sa
B G C to, Bonifacio Highway.
Bonifacio, Taguig.
So, Taguig City.
Taguig lang to. Sa mga taga-Taguig, alam niyo na to. Sa buong mundo, puntahan niyo na tong B G C na to.
Sir. Location niya.
Hindi yun, wala na akong masasabi. Solid to tol, no? Solid yung mga kung na natin ito. Ah.
At makapakita pa sa inyo din yung ano, tol. Scooter tayo, tol.
Oo.
Nahirapan pa kami maghanap pero sa na sobrang solid tol. Ano lang, tata, dito lang kami. Pero okay pa rin, sulit siya, no? No. Solid pa. Tayo.
Manila? Yeah. Yeah. Ay, mga buds, palabas namin ng B G C.
Ah, B G C, tol.
Uwi na kami.
At abangan niyo yung mga sunod namin tourist spot na pupuntahan, tol.
Tourist spot. Sobrang ganda rito sa B G C.
Ah.
Niyangkayat ko kayo. Tara na, magdaog na ta.
Yes, sir.
Mga taga Bisayang, mga taga Cebu dyan. Tara, manaog na ta.
Manaog na ta.
Punta tayo sa B G C.